Ang nilalaman ng ating video.
Hey, you might, you might beg, I beg we cut the shit. Yo, what?
Wait, wait, I'm checking down it again because this there has to be someone over here. That oh, it's gone!
Mula sa lobong hinihila ng batang multo, ang inaswang na binatang broken-hearted hanggang sa mga multo sa mental asylum, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ngayon sa TikTok ang video na ito na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan ay makikita ang isang lobo na ito habang pababa ng hagdanan. Kung inyong pagmamasdan ay normal lamang na lobo ang inyong makikita, subalit para sa ilang mga viewers, ito ay may maituturing na paranormal activity. Matapos itong mag-trending ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon. May nagsasabi na isa nga itong normal lamang na lobo, subalit tila ba daw may kumukontrol ditong hindi nakikitang nilalang kaya bumababa itong animoy isang tunay na tao. Sinasabi din na ang lobo ay maituturing na attractive na bagay para sa isang multo na bata. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang pangalawang video namang ito na viral din sa TikTok na may milyong views na din sa kasalukuyan, na kung saan ay manghang-mangha ang mga tao sa kakaiba at laki ng puppet na ito, lalo na at pati mata nito ay gumagalaw din. Panoorin ninyong mabuti.
Matapos itong mag-viral ay marami agad ang nagkomento at nagbigay ng kanilang sari-saring opinyon at espekulasyon. Bagamat humanga at natuwa ang lahat sa nakita nilang dambuhalang puppet na ito na ipinarada sa kalsada, ngunit marami ang nagtatanong kung bakit kailangan pa nila itong pakainin at sipilyuhin. Kayo, ano naman ang masasabi nyo rito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay mula sa YouTube channel na True Horror Stories P O V. Ito ay based naman sa nakakatakot na karanasan ng isang broken-hearted na binata dahil sa panlulokong ginawa sa kanya ng kanyang kasintahan. Panoorin ninyong mabuti ang nakakakilabot niyang karanasang ito.
Hmm? fifteen June. fifteen June. Eh, tu lusa siap. Hmm. Alamak, dia ni suka lah duduk kat sini. Popos. Oi, jatuhkan telekung lagi eh. Tengok, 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 tengok. No, no, kopi tak boleh masuk. Eh, lantaklah. Malas lah. Eh, relax. <laughs> Eh? Ayah?
Nang papasok na sana siya sa kanyang kwarto, dito ay nakarinig siya ng mga ubo na nagmumula sa isa pang kwarto na katabi lamang niya. Dito ay inakala niyang tatay niya ang naririnig niyang umuubo. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Ayah? Eh. <laughs> Korang yang batuk kan? Ha? Moji batuk eh? Ha, Moji? Lah, ingatkan ayah tadi. Suara datuk-datuk kau ni eh. Hmm, okey tak? <laughs> Eh. <laughs> Hmm.
Hmm? Moji? Kenapa? Why? Kenapa? Kenapa? Why Moji takut? Kenapa ni? Kenapa? Asal bulu kau macam ni?
Makikita sa video na tila ba may nakikita ang pusa at animoy galit ito o may kinatatakutang nilalang buhat sa kwartong ito. Maya-maya pa ay nakarinig naman siya ng kaluskos buhat sa damitan.
Oh. Moji. Kau takutkan abang lah, Moji. Ya Allah. Aduh.
Dito naman ay nakaramdam siya ng takot matapos makita nito na nagagalit ang kanyang pusa na animoy may nakikita sa ilalim ng kama. Pagmasdan ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Naya, Naya. Kau akan menyesal tinggalkan aku, Naya. Moji. Come. Ni, tidur dengan abang. Come. Sini. Come. Aduh, siapa ni mesej malam-malam? Eh, Moji. Tangan abang krem lah. Sabarlah.
Matapos makatulog sandali, dito naman ay bigla siyang nakatanggap ng message sa kanyang cellphone mula sa sinasabing girlfriend ng karelasyon ngayon ng kanyang ex.
Hi, you might not know me, but my ex-husband is the guy your ex-fiancé. Huh? Huh? They were already cheating on both. Cheating? Ayah, aku dah agak tau. I want revenge. Are you in? Yes.
I'm in. Cepatlah reply. Cepatlah reply. Ha. Naya, kau memang kurang ajar tau. Aku dah agak ni betina memang kurang ajar. Let's meet then. By the way, I'm Natasha. Sure. Natasha. Natasha. Not bad. Natasha. Naya. Kau mainkan aku, Naya. Natasha.
Napag-alaman niya na ang pangalan ng babae na kanyang kachat ay si Natasha. Dito ay nakipagkasundo siya na maghihiganti silang dalawa sa ginawang panloloko sa kanila ng kanilang mga ex, napagkasundoan din nila na magkikita sila, marahil upang pagplanuhan ang nasabing paghihiganti subalit lingid sa kanyang kaalaman matapos itong makaidlip sandali. Dito ay nakatanggap siya ng mensahe na naruroon na pala ang kachat niyang si Natasha sa kanilang bahay.
Ini.
Panoorin ninyong mabuti ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
I'm here. Hah? Aku tak bagi address, huh? Here? Eh! Siapa? Mana?
Kau jangan kacau aku, siapa kau? Apa kau nak? Ha? Jangan kacau abang. Jangan kacau. Popos.
Ang video namang ito na mula sa TikTok na may username na Jessica Marquez seven eight five, na kung saan ay nag-viral ito agad at umani ng sari-saring komento at espekulasyon dahil sa unexplained phenomenon na ito. Makikita sa video na nakuhanan ng kamera ang kakaibang pangyayaring ito sa isang rural property.
Ó aí, ó.
Olha aí, tá vendo aí, Drake? Tem gente que não acredita não numa porra dessa, olha. E tá se mexendo, olha. Misericórdia. Como é que pode uma porra dessa?
Matapos mapanood ito ng mga viewers ay agad itong nagtrending. Dito ay sari-saring komento at opinyon ang kanilang tinanggap dahil sa pambihira at misteryosong pangyayaring ito. May mga viewers ang nagbigay ng opinyon at teorya na ang phenomenon na nakuhanan ng camera na ito ay tinatawag na San Telmo. Sa kulturang Pilipino, ang San Telmo na kinikilala naman ng mga taga-Western world bilang Saint Elmo's Fire. Ang paniniwala hinggil sa San Telmo o Bolang Apoy ay nagmula sa Philippine mythology at folklore na kung saan ay may iba't ibang kahulugan o interpretations ang origin nito. Ang iba ay naniniwala na ang San Telmo o ang Bolang Apoy na ito ay isang kaluluwa ng isang tao na nalunod sa tubig, na kung saan ay nakalubog ang katawan nito sa pinakamalapit na lugar kung saan nagpakita ang bolang apoy na ito. Ang iba naman ay may paniniwala na ang San Telmo na ito ay isang kaluluwa ng isang bata na hindi pa nabibinyagan, na kung saan ay humihingi ito ng tulong upang ipagdasal upang makaakyat na ito mula sa langit. Ang kwento at istorya ng bolang apoy na ito ay kadalasang nagmumula sa mga rural areas mula pa noong Spanish colonial era. May nagsasabi din na kapag nakakita ng bolang apoy, ay ito ay may kaakibat at may paparating na panganib. May nagsasabi din na kapag iyong sinundan ang bolang apoy na ito ay ikaw ay mawawala at maliligaw at mapupunta sa ibang dimensyon ng mundo. Ayon naman sa siyentipikong explanation tungkol sa San Telmo Fire na ito, ito ay bunga ng tinatawag na luminous plasma or ball lightning. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa San Telmo Fire na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Uma porra dessa, olha. E tá se mexendo, olha. Misericórdia. Como é que pode uma porra dessa?
Ang video namang ito na trending ngayon sa internet na nagdodokumento ng mga nakakatakot na kababalaghan sa loob ng hotel ay nagmula sa YouTube channel ng The Historic Jefferson Hotel. Dito ay nai-record ng kanilang C C T V camera na nakalagay sa lobby ang isang boses ng bata na tumatawag sa kanyang ina.
That's what we got in the box, right? Yeah. You hear that? Is that McKenna? McKenna!
Ang asawa ng manager na naka-duty sa front desk ay inakala na ang nasabing boses ay galing sa kanyang anak na si Mekana. Subalit si Mekana ay nasa school ng oras na iyon at wala sa bahay. Dito ay makikitang natakot ang customer habang tumitingin ito sa paligid. Dito din ay makikita ang pagkagulat ng asawa ng manager dahil sa nangyari.
Okay, so I'm gonna put. Is she there? No. Wine with low sugar? Because it doesn't have.
Dito rin ay maririnig ang nasabing boses sa isa pang anggulo ng camera.
Sinasabi na isa ito sa pinaka-legit na ghost sighting ng isang bata. At sinasabi din na mas nakakatakot pa ang multo ng isang bata kaysa sa ibang uri ng multo. Matapos namang mag-viral ang ginawang pagbisita ni Joe Weller sa isang mental asylum na ito. Dito ay sinubukan naman ng grupo ng YouTube channel na V-Gamma na pasukin at imbestigahan ang kababalaghang nangyayari dito. Upang makasiguro na walang sinuman ang naroroon sa loob ng building na ito, dito ay naglagay sila ng mga harina sa sahig. Dito ay malalaman nila kung may bata o sinumang nilalang ang pumasok sa loob ng asylum na ito kapag umapak sa nasabing harina sa sahig. Nang pumasok naman sila sa loob nito, dito ay bigla na lamang may tumulak ng hospital mail cart upang harangan ng isang doorway doon na kanilang daraanan.
Waffle's done. We heard a bang. I think that's the kids though. I'm not gonna lie.
Huh?
What? Oh! Oh, sorry guys. Wait, wait, what the f? The f is it?
Body there.
What the fuck?
Hey, that wasn't there. Hey, hey, you man, you man, hey, let's cut, let's cut, let's cut. You know, you know, you you know, you know.
Wait, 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 wait.
Let's let's check, let's check if like anyone, I, I, anyone.
Wait, wait, check the floor, check the floor. Yo, yo, you man, check the floor, check the floor.
Just had footsteps as well, man.
Nobody's I don't get this.
But there's no one. No one here.
Oh my. Nobody stood over here because it.
Alex, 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 no, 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 no.
Somebody's in the building. It, it, it,
Hey, don't step on the floor. Let me check the basement. Yo, yo.
guys, guys, I'm not even anymore now.
Hey, someone's in there. Hey, you man, you man, I beg, I beg we cut this shit. Yo, what?
Wait, wait, I'm checking down it again because this there has to be someone over here. That. Oh, it's gone!
Fuck.
What the?
Let's go, let's go.
Yo, hey, hey, no, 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 no. Hey, allow, allow. I can't be asked for this. I'm dipping out. I can't be asked for this. I can't be. I'm going, I'm going now. I can't be asked for this.
You leave it, bro. Just go, bro. That's so.
Your GoPro's still there. It's fucked up, man. Oh my. That was mental, bruv.
Dala ng kanilang matinding takot, dito ay napagpasyahan na lang nila na lisanin ang nasabing mental asylum. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.